Yadi, nanmamaon na kami hit mga bubo. Bali, upat pa la it yadi nga bubo. Bali, siyam in nga mitataom yana itataom. Habang mahal pa it kinis, kakaririn muna namin it pangunguan hit alimango. Pamumubo.
Ang bentahan ng alimango ngayon.
Nalagyan na ng pamain.
Ang pambili ng mga insect.
Bali, apat pa lang ang nandito. Andun yung isa.
Kaya pala sabi ni Boy, butas daw.
<laughs>
May butas nga. Sayang yung bagulan.
Lulusot it bagulan. Panglamang tiyan din yan.
Tagal kasi itong bubo trap natin, mga idol. Kaya sira-sira na.
Check muna, check bago itaom, ah. Magtataom na kami. Ngadi kami hit looban. Para diri matibaw hit mga parapantibaw-tibaw hit mga bubo. Kay may-ada mga abangers. Naglalaom, nag-ano, nagayon to panilita. <laughs> Nagayon. Agay. Mga idols. Ito pa yung tatlo. Nandun na yung una. Kanto lang, may napapali. So, ayan, nailagay na ang una. Hanap pangalawa. Kinarakaan.
Kuha na, guma, guma.
<laughs>
Hay.
Ito may kuha na, guard.
Din.
Matulid to kahit unhan.
Ayaw ko kita yan, Aurora.
Ito ko lang dega, no?
Ini, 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 ini. Di nga ni dito, eh. Dito, dito nga.
Kahalaram-halaruman. Didi.
Saan ito rin tubig?
Ini, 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 ini.
Ngadto pa gahit bawbaw.
Sa natin bitisan ng kahoy.
Dida hit kaya, dida nga lungag. Dida hit.
Dahil ito. Mas kalaran ko.
Upaya it pagbutang. Ano, paluyo it an buho. Dida hin kuan tuod.
Yada, hin patong. Yan ma. Ano may kawayan? Ikisi.
Ha?
Ikisi.
Igano?
Ikisi it bubo nga diri nga parang mapiit hiya. Ay, kapag tumaki ka, mawawakay. Ha? Ayan, puntahan natin hi Padi Ryan, balid pa duha na an naibutang. Duha. So, adi an duduha kan Padi Ryan. <laughs> Nabunot an word balance. <laughs> Natanggal an sintas. So, dito kami maglalagay. Magkuro kasi katapusan para walang lusot. Pangatlo na yan, pangatlo. Hi ano kan hilamba? Na hi ano kan hilamba? Oh, pang-apat na, pang-apat. May kulo. May kulo, mga idol. So, ayan na ang pang-apat nga buo nga pagtaom. Pang-apat nga taom.
Tapos na an ikaapat nga pagtaom.
Pang-apat. Dalhin mo na yung bintana. Uy. Ano mo na?
Tapos na ang upat. Tapos, pupuntahan namin an lilima pa ngay-an, an lilima. Doon sa kabila. Andun na kami sa kabila.
Yan, waray na mga bunga.
Wala na it hasyenda. Tangdaw. Bangin sukwaton hit siki hit paragsulo. Bangin lugod nabibiyaw na.
Ha? Ato ka, matigay silid ko, no?
Bumaho na nga. Bumaho na ngani it hin karukarni. Dayan, adi an iba nga bubo didi, an lilima. Hinay la kita dinhi kay madalunot, lumoton. So, ayun, napakakulay asul na yung langit, guys. Di lang sumisikat dahil banda dito sa may sunset, maulap. Kaya medyo madilim at ayan, pababa yung tubig. Kita nyo, lamaaw na, ang tawag, lamaaw. Maganda, makulimlim panahon. So, andyan yung ibang bubo. Iba nga bubo, ada. Dito kami mamamain sa malapad na bato.
Oo, may bagulan.
Sa sauban, may sab-o. <laughs> May-ada sab-o ligas.
Ay, sige.
So, adyan iba. Duduha it yadi nga bubo.
Salamat, may-ada.
May-ada man duduha, makakasira na ka na gahit. Makakasira ka na gahit, dida pa may duduha. Nga bagulan plus tutot nga usa. Plus bagulan nga usa. Yada pa hinim lukaron.
Lukaron. Bali, andito na yung lima nga bubo ulit nga igtataem. Jadi, iboy, may-ada na mga isinisipti. Ay, pipito pa. Ayan. Damo met paon. Kadi ni nga mga pamaon naton nag-aalisngaw. Suga-suga ita gindispirasan. <laughs> Linisan natin para masarapan ang alimango pag pumasok. Ayan, yung mga pang isang gabi na pamain. Ayan yung lata. Nginatngat na ng alimango. Pero pwede pa yan.
Sud ka mabuhi pa.
Mga alimango, alimango. Idols, ay tapos na mamutang han paon. Yana, magtataem na kami. Spot. Okay. Bali, anom na, anom na hibutang. Unom na, anom na hitaem, unom. Mga kaalimango. Mga kaalimango. Unom, pito, walo, siyam, bali 10 lahat. Bali 10 lahat. Mga bitas. <laughs> Kan snowman. Pilo ka snowman. So, pang-anim, bali pang-pito na yan na inilalagay dyan. Pang-pito. So, dito na lang tayo dumaan.
May laman, guys.
Kanan ano, buhok, kanan bari awot.
Bari awot.
May-ada naghuhad hin saga-asa, mga idol. Nasarop an dalan, adoy. Pangpito na bubo na ilalagay. Ayan na, at pababa na din ang tubig. Pwede na mamurot hin musikad. Mga sikad-sikad, idol.
Murot na lang ngayon kita.
Bakay.
Masisi. Murot na lang kita.
Bali, dalawa dito sa looban uli ang ilalagay. Mga looban, looban. Mga trap. Crab trap. Crab trap. Naka-crab trap. Every time. So, ayan, dito yung dalawa, mga idol. Pangwalo at pangsiyam na yan na inalalagay. Ngan.
Dito. Niya burutangan.
Pangwalo na yan, pangwalo na ilalagay ni Padi Ryan dito balay hit kinis. Sana may laman yan. Para pagtibaw bukas, may sabo. So, ayan, bukas, antabayanan nyo na lang itang pamutwa buwas. Another video na yun. Amon panmutwa buwas it aga kay hubas it aga. Maupay mamutwa.
Kay no lang ko dyan, like.
So, dito na lang kayo mag-aantay dahil pupunta pa siya doon sa bandang taas. Doon niya ilalagay yung pangsiyam na bubo.
Yo, yo, yo.
Apatsi, patsi, apatsi, patsi. So ayan, itong pang-last na ang ilalagay. Tinitingnan-tingnan lang doon ni Padi Ryan kung may mga ano doon, bakas, kung may mga bakas ng ano, alimango dyan. Dahil dito banda may ano yan, bahay ng alimango dyan. Ewan ko kung bago siya or kung nahuli na dahil alam niyo naman, marami nang huhuli ng alimango dito banda sa amin. Kailangan paunahan lang pag may mga bagong salta sa bahay nila, kailangan agad mahuli mo. Pag inabutan niya ng bukas, wala na yan. So ayan, ilalagay na yung pang-10 na yan, pang-10 na trap. At antabayanan nyo na lang bukas yung pamutwa namon hitam video uli. Yana, anang mga ano pala, panaem pala ini hiya, panaem.
Bukas na lang update.
Bukas na ang ano niyan. Kung may sab-o, kun bagulan laang. So, ayan, maraming salamat sa atin dyan. At God bless sa inyo, guys. Maraming thank you.